Mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung ating kalapati na bagong breeder ay nagpisa na. Buksan na natin. Yun. So, yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, bago natin ipakita yung ating bagong breeder na dating stock bird na nagpisa na, eh paliparin muna natin itong ating mga warriors, no? Time tayo ngayon ay alas 5 na mga kaibon. At ayun, yung iba hindi lumabas. Yun. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at check natin kung meron pang ibon dito. At yun nga, wala na kundi si Pula. Ito si Pula mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ay hindi pa kinukuha ng aking pamangkin, no? At yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ayun sila, oh. Nagliparan na. Yun, oh. Napakarami ng ibon ngayong hapong ito. Bali alas 5 na mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ito hindi akin to. Ito po yung akin, oh. Yan, oh. Yun. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at ito yung aking bagong breeder na galing sa pagka-stock bird, mga young bird na naging breeder. Ito. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ito, oh. Yan. Bali, itong ibon na to mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, kahapon napisa. Ayan sila mga kaibon, oh. Ang ganda ng kulay, pinkish na pinkish yung kanilang kulay. At syempre mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, itong inakay na to, eh, sisingsingan natin ng car combine sa FPR. Gawa ng meron pa tayong singsing na 4 na piraso. Kulang pa tayo ng 4 na ibon. At sana lumaki itong healthy at malusog para makabitan natin ng singsing. Bali, kailangan ko pa na papisain, eh, dalawa. Bali, maswerte tayo dahil nandito nga to, itong bagong breeder natin ay healthy ang kanilang anak o kanilang itlog at napisa na. Bali, 2 days pa lang to ngayon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So, yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ihabol natin yan. Yung ibon na yan o yung inakay na yan sa ring combine ng FPR sa car, para naman eh, meron tayong panlaro, nabubulol pa, panlaro sa south na anak nitong Grizzle at itong si Blue Bar White Feather, ayan, oh.
Parang may pagka offspring na yung ganyang dating, no? Pero mga kaibon, mga kay Stanley Boy, itong ibon na to, eh, yung kapatid nito na nauna sa kanya, eh, hinagis natin ng Palo Leyte. Bali, nakauwi naman siya ng Catbalogan. Sa Palo Leyte lang talaga siya hindi nakauwi. Pero ang ganda ng clocking ng kapatid nito o yung kuya nito. Barako yun eh. Ito barako din. Bali, pinares ko sa kanila tong grizzle. Itong grizzle na to mga kaibon, mga ka Stanley Boy, eh, galing to sa aking pinsan na nangangarera din, na tumigil na at ibinigay sa akin, at ngayon nasa akin na. At ako na nagmamayari nito at ay lalaro ko ang kanilang magiging anak sa FPR. At pag-iigihan natin para umabot hanggang sa derby race. Napaka-importante yung ibon natin ay umabot sa derby, no? Sa training eh dapat makapasa sila. At yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, ito yung aking blue bar white feather at si Grisel, no? Nagpisa na. At masayang masaya ko, sobra pasasaya dahil dalawa ang kanilang napisang inakay o itlog. Ayan mga kaibon, no? Healthy healthy. Grabe, oh. Kita nyo, healthy healthy. So ayan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, at ganun din dito, no? Bali dalawa pa yung kulang ko at ayun, hindi pa napipisa. At dito rin hindi pa napipisa. So ayan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, ito kumusta natin yung ating mga ibon na lumilipad, ano? Naway matapos nila yung training ng South. Yan mga kaibon, no? So yung mga yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, ipaghiwalay ko na. Bukod yung babae at lalaki. Hatiin ko na tong loop ko na to. Gawa ng nagpaparisan na sila. Yan. Kailangan wala tayong magpapares na ibon habang tayo nagtitraining o nangangarera para makita natin yung tatag nila sa paglipad. Kasi pag may pares yung ating mga kalapati, mga kaibon, mga kay Stanley Boy, nako, hihina sila. Magkakaroon sila ng motivation. Nagmamadali silang umuwi. At yung motivation na yun, eh, pag naubos, doon na mayayari yung ibon natin. Sa mauna lang mabilis, pero pagdating sa dulo, wala tayong asahan kasi naubos na yung kanilang motivation. Kaya yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, pag naglinis na ako ng kalapate, yan, hindi na natin yan paparisan at bukod ang babae sa lalaki. So yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, at abang-abangan na lang natin yung kanilang pagdapo mamaya. At nandito lang sila sa aking loop vicinity, ano, nagpaikot-ikot. At hapon tayo nagpalipad ngayon. Kanina wala tayong palipad na umaga. At naway maging maayos yung kanilang lipad sa south na darating. Bali mga kaibon, mga kay Stanley Boy, 2 linggo na lang yung karera ng FPR, no? 2 laps na lang.
Bali, kailangan malinis na natin itong mga kalapati na to para ready na sila pagdating ng training sa South. At inihanda natin yan para panlaban talaga natin ng South. Mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, kailangan mai-prepare natin para sa darating na race ng South. Ito si Pula mga kaibon, no? At hindi pa kinukuha ng aking pamangkin. So yan, pag hindi niya kinuha yan, ipapaamoy natin yan. At magiging panlaban din natin to. Mas maganda sana kung kunin niya kasi mas magandang walang diferensya yung ilalaban natin. So ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at abangan natin yung kalapate na pumasok na lang dito. At ayun pa sila, lumilipad pa. Siyempre mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, habang nalipad yung ating mga kalapate dito sa ating low flyer, eh, patukan muna natin to. At ganun din dito. Yan mga kaibon, mga Stanley Boy, oh. Kita niyo yung ibon ko, no? Healthy. At walang karamdaman po yan. Kailangan natin yan. Mga Stanley Boy, ito na yung aking mga kalapati at patukay na natin, ano? At ganun din naman yung ating mga breeder, ay napatukan na rin natin. 2, 4, 6, 8, 10. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, 10 sila at kumpleto. At titingnan natin yung kanilang mga itsura dahil ngayon ko lang rin ulit sila na pagmasdang hapon. At okay naman, wala naman silang sintomas na may sipon sa kanila.
Yan lagi tinitingnan ko mga kaibon, mga kay Stanley Boy, yung ibon natin eh, kung magkakaroon ng one eye cold, no? Kasi pag may one eye cold, eh, mahirap na. Diyan nagsisimula yung mga iba't ibang karamdaman. Kaya hanggat maaga dapat nagagamot kung meron silang one eye cold. Pero okay naman sila, no? Dahil yan sa tulong ng natural na oregano at grits. So, yan mga kaibon, mga Stanley Boy, hanggang dito na lang yung aking munting video. God bless sa inyong lahat. Thanks for watching. Please subscribe and comment. At pahit na rin ang notification bell kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel. At maraming maraming salamat sa iyong panonood.